Okay, magandang araw mga kaso-wild. Yan, samahan nyo ako sa biyahe ni So Wild. <laughs> Yan, si biyahe ni So Wild talaga. Yan, ipapasyal ko kayo dito sa ating uh, pambansang uh, universidad, ano, dito sa University of the Philippines, Diliman, Quezon City. Yan. Doon po sa mga nag-aral dito sa uh, pambansang universidad natin ay uh, ito yung mga lugar na inyong namimiss nung kayo nag-aaral pa dito, ano, lalong-lalo na yung mga O F W natin na dito nag-aral sa uh, University of the Philippines. Yan. Ah, samahan niyo po ako, ano. Ah, sa inyo po palang ah, ah, kaalaman, ano, ako dito din nag-aral sa U P. Ah, ah, nakagraduate ho ako dito sa U P, kaya lang ho wala akong uh, wala akong uh, diploma na <laughs> na natanggap. Uh, kasi dito sa kabila, dito sa U P sa kabila, meron pong U P din doon, U P ng lata. Yan, doon ho ako nakagraduate <laughs> sa U P ng lata. Okay, tara, samahan niyo ako.
So wild!
Ayan, nandito po tayo sa U P campus ngayon, ano po. Uh, kayo po ay aking uh, dadalhin dito sa ating uh, pambansang uh, uh, universidad ng Pilipinas. Ano po?
Panaginip lamang ang ating pagmamahalan.
Ito pong lugar na ito, ito po yung playground po ng uh, University of the Philippines. Ano po? Dito po yung mga palaruan, dito ginaganap noon yung may mga football dyan, yan dito. Yan, at saka pag ganitong buwan na ho, puno na yan ng mga uh, tawag nito, yung mga peryahan dito. Uh, meron ho dyan mga palaruan dati, pero ngayon wala na ho, uh, wala nang makita tayo dyan ng mga palaruan. You know, ito pong uh, tinatahak natin na kalsada, ito ito ho yung uh, oval, ano ho, ito yung oval, yung paikot uh, dito sa U P. Uh, dito ho dumadaan yung mga uh, biyahe ng jeep, yung mga jeep na uh, ang biyahe nila ikot, uh, U P ikot, yan, yan, U P ikot, U P ikot, U P ikot, U P ikot, paikot, ikot, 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 ikot. <laughs> Yan ang haba, oh. Kasi uh, napakalaki nitong oval kaya hindi pa tapos natin kakaikot, ikot, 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 yan, ganyan. <laughs> Yan, oh, sige, tuloy-tuloy lang tayo sa pag-ikot, ikot, ikot dito sa oval ng U P. Yan, okay, okay, okay. Matagal pa, mahaba pa to, matagal, matagal, matagal pa itong kakaikot, ikot, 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 ikot natin. Yan, yan, yan ang malupit, malupit, malupit na uh, tawag nito, uh, guide, tour guide. <laughs>
Kailanman init ng iyong halik Yakap mo na kay higpit ang nagbibigay kulay sa aking buhay. Kung ito'y panaginip lamang, ayoko na gumising pa. Punong-puno ng pagmamahalan, wala na ngang hahanapin pa. Tunay na pag-ibig ang nararamdaman ng puso ko ito. Ingatan ka, alagaan ka, magpakailanman. Tunay kitang mahal, walang iba sa aking buhay. Pag-ibig ko'y para sa'yo, magpakailanman. Init ng iyong halik, yakap mo na kay higpit ang nagbibigay kulay sa aking buhay. Akala ko'y panaginip lamang ang ating pagmamahalan. Sa tuwing ika'y pinagmamasdan, problema ko'y nawawala ng tuluyan. Sa tuwing hawak ang iyong mga kamay, ako'y tuliro at nauutal, hindi mapakali sa isang lugar. Yan ang tanda na nagmamahal. Tunay na Ang nararamdaman ng puso kong ito. Ingatan ka, alagaan ka, magpakailanman. Tunay kitang mahal, walang iba sa aking buhay.
Ito yung uh, playground ng kan, U P. Okay. Yan, ipapasyal ko kayo dito. U P, U P. Uh, U P Diliman. Mm-mm. Yan, yan ang kaganda. Kaganda ang uh, palaruan. Playground. Dati pag uh, ganitong buwan dito, uh, September, yan, marami na dito kan, marami na dito uh, uh, mga perya-perya. Mm. May mga live band dyan. Ngayon eh, wala. Tahimik. Tahimik ang lugar.
Puno ng pagmamahalan,
Ayan. Dito sa umaga, maraming nagja-jogging. Ikot, oval to ng U P.
tunay na pag-ibig ang nararamdaman ng puso ko ito.
Yan.
Ingatan ka, alagaan ka.
Ito yung uh, playground ng kan, U P. Okay. Yan, ipapasyal ko kayo dito. U P, U P. Uh, U P Diliman. Mm-mm. Yan, yan ang kaganda. Kaganda ang uh, palaruan. Playground. Dati pag uh, ganitong buwan dito, uh, September, yan, marami na dito kan, marami na dito uh, uh, mga perya-perya. Mm. May mga live band dyan. Ngayon eh, wala. So wild!